Sa panganahon ngayon, talagang napakahina ng hanap buhay ngayon. Tsaka yung sobrang init, natutuyo aming ano, ibang bulaklak. Tatapon na lang daw na kami nalulugi. Sipag at diskarte, kinakailangan. <laughs> Kung wala kang sipag at hindi ka didiskarte, walang mangyayari. Ako si Norie Magpantay, seventy years old na, na may-ari ng Blooms Nori's Flower Shop. Dati nagtitinda ako ng mga kakanin, prutas, mga gulay, ganyan. Hanggang sa natakpuan ko, ang pagtitinda na lang ng bulaklak. Tatlong libong piso lang. Yun ang kapital lang na ibinigay sa akin ng anak ko. Sa loob ng dalawampung taon, ito na hinawakan ko. Sa umpisa pa lang nung nagtinda ako nito, nahirapan ako. Hindi ako marunong ultimo ribbon, ultimo yung mga ano, hindi ako marunong. Talagang pinagsikapan ko dahil gusto ko eh. Gusto ko yung negosyo to, gusto ko yung matuto eh. Naaaliw ako sa pagtitinda ng bulaklak, sa pag-aayos ng mga arrange-arrange na yan, para na wawala stress mo. <laughs> Pag araw ng linggo, yung mga napunta na sementeryo, may nabili kahit paano. Pagpapagagawa ng mga bouquet, ganyan. Nagte-thank you sila, sabihin nila, ay, ang ganda. Pag gumawa ka, nakita nila maganda, pupuriin ka, masaya ka. Kahit naman anong klase ng bulaklak, may araw na mabili, may araw na matumal. Hindi naman natin maiwasan yon. Pero sa panganahon ngayon, talagang napakahina ng hanap buhay ngayon. Tsaka yung sobrang init, natutuyo aming ano, ibang bulaklak. Tatapon na lang daw na kami nalulugi. Pag bumabawi kami, pag kami paayos sa amin na papagarden, sa mga patay, doon lang kami bumabawi. Aba, maganda ang may <laughs> negosyo sa wala. Kasi ang wala, nganganga ka na lamang. Napakalaking tulong niya sa mga anak kong wala. Halimbawa, ay nanay, pahiram ng ganoon, nanay, pahingi ng ganoon. Nabibigyan ko sila kahit papaano. Basta makaraos lang. Wala ko pinagsisihan sa pagtitinda ko ng bulaklak, wala. <laughs> Dahil member ako ng Kanegosyo Center, malaking tulong ang nagawa nila sa akin. May natututunan ako sa mga videos nila. Pagka kami eh, pumawak ng isang bagay ng hanap buhay, pumupundar kami ng isang bagay na kung pwede mong pagkakitaan din. Sa kagaya kong negosyante, sipag at diskarte, kinakailangan. <laughs> Kung wala kang sipag at hindi ka didiskarte, walang mangyayari. Parang negosyo lang din. Mamahalin mo rin yung bulaklak. Dahil gawa ng kasi eh, yung bulaklak eh, naghahanap din ng pagmamahal yan eh. Pag hindi mo siya gusto, hindi ka rin niya gusto, madali siyang namamatay, madali siyang nalalanta.
Meron ba kami surprise sa'yo?
Ay! <laughs> Diyos ko! Totoo ba?
Mula po yan sa Money Guro Team at Kanegosyo Center.
Kaya nga, Diyos ko, sobrang saya ko naman.
Sa Negosyo.
Napakalaking tulong sa akin yan dahil ang mga bulaklak ko, hindi agad mabubulok. Maraming salamat po sa MoneyGuro at Kanegosyo Center. At naibigay na po ang aking hinihiling na minimithi ko po para hindi na po mabulok ang aking mga bulaklak. Omsim na omsim.
Omsim na omsim yan.